Magkano to?
Hello guys, nag-crave nga pala tayo ng naghanap tayo ng makakainan sa halagang 21 pesos kasi sabi ng NEDA sa isang kainan, 12 na raw ang bawat Pilipino.
Pwede yung
So ay naghanap tayo ng makakainan dito sa mga nagtitinda ng ulam sa mga kantin. So ayan. So ay nakakabili naman tayo. Ang kanin nga pala nila rito ay 15 pesos per order. Tama, mayroon naman silang Shanghai rito na tag 10 piso. So sabi ko halagang 10 piso ang kanin lang at isang Shanghai okay na. So sa halagang 20 pesos nakakain na tayo, kaya lang napakakunti ng kanin dahil yan nga ay 10 pesos lang. Pero kung tutuusin dahil alam nila naka-video, medyo dinagdagan siguro nila.
Ayan guys, halagang 21 pesos makakain na pala tayo.
Kaya medyo marami. Ayan.
Ayan. Shanghai, 10.
So pwede na tayong busog pero hindi po pwedeng ganito lagi ang kain natin.
Kanin 10.
Lalong-lalo na dun sa mga nagtatrabaho, mabibigat ang trabaho, talagang kailangan loaded yung kinakain natin. At syempre laging kinakailangan natin laging may sabaw at syempre laging masarap ang ulam pagka mabigat ang ating trabaho.
Kain tayo. Halagang 21 pesos.
So sa palagay niyo mga idol, mga kabarangay, busog na ba tayo sa halagang 21 pesos? Isang maliit na Shanghai at isang konting kanin.
Kaya lang bitin.
So ayan, dahil hindi tayo kontento at talagang naghanap tayo ng ibang makakainan, ibang kantin, ibang karinderya. So, nag-try tayo sa ibang karinderya sa halagang 21 pesos ulit.
24 hours later.
So i-try natin kung talaga bang makakakain tayo ng halagang 21 pesos at talaga bang 21 pesos lang ang budget natin bawat Pilipino sa isang kainan.
Ayan, nakirin kumain sa halagang 21 pesos. Ayan.
So ayan.
So makakain tayo mga guys. Hello ma'am. Pwedeng makabili ng halagang 21 pesos ma'am na pagkain?
So dito tinatawanan po tayo ng may-ari ni ate or tindera dahil wala raw nabibili sa halagang 21 pesos.
Isang kanin tsaka ano? Kunting kanin lang tsaka ano, kunting ulam. Nagugutom lang po ako. Kunting kanin lang tapos kahit ano
Paano ko kayo bibigyan?
Dahil ang ulam nga ng Manila ay nasa 70 na per order.
lang, kahit kunting sauce lang.
So kahit kalahati di kakasya.
Ha? Di makakabili yung 21 pesos?
Eh paano pa kung may kanin pa?
60 po yung order namin, 30 po yung...
Ah, 60. Kahit ano lang te, yung sibuyas lang.
<laughs> Kuya, wala po talagang 21.
Tapos kanin, ha? Di kasya?
So ayan, dahil hindi tayo tumitigil dahil syempre nagugutom na rin tayo at hindi natin titigilan si ate.
Ba't sabi nung NEDA kasya raw yung 21?
Hanggat di tayo bibigyan sa halagang 21 pesos.
Pero kasya mga idol, yung ano, 21, oh.
So ayun, lumapit siguro itong manager or may-ari at pinayagan na rin tayo makabili ng halagang 21 pesos.
Kakain. Kakain sana ako eh. Kahit gulay lang te. Kanin.
Kaya lang siguro kung araw-araw mo gawin to sa mga kantin at mamimili tayong bibili ng halagang 21 pesos, baka po mabato, masampal tayo sa halagang 21 pesos.
Gulay lang na sinigang. Di pwede? Sabaw lang te, pwede sabaw. Walang ulam eh.
Talagang wala raw ganun.
Ha?
Natatawa na lang sila. So ayun, pinagbigyan na nga tayo at sabi ko kahit ano na lang basta halagang 21 pesos.
Kahit 20? Hindi, konti lang. Kalahati pa sa kalahati. 10, ganon. 1/4 yung ano, bali 1/4. Tapos 10 pisong ano, kanin. 21 lang, te. Para makakain ako, te.
Salamat ha. Kanting kanin lang kasi kain. Para pwede palang pero pahirapan.
Ayan, pinagbibigyan naman tayo ni ma'am. Siguro sabi niya, nagba-vlog to kasi may dalang kamera.
3 lang ba?
Kaya siguro pinagbigyan tayo sa halagang 21 pesos. Pero palagay ko kung gagawin mo to at wala kang hawak na kamera at lagi kang nakikiusap, pwede naman at mayroon naman talagang nagbibigay siguro, lalo-lalo na kung talagang makikiusap ka sa halagang 21 pesos.
Oh, sabi ng NEDA, kasya. Busog na busog na raw yung parang isang Kaya nga eh.
Pero kung sa araw-araw mong gawin at mag-uulam ka ng ganito sa halagang 21 pesos at kalahating kanin, parang napaka-imposible po mga idol.
O ayan mga idol, di pala kasya yung ano. Di pala kakasya yung 21 pesos sa isang kainan sa kantin, oh. Ayan oh.
Ayan. Dahil yung kanin pa lang isang order ay 15 pesos na.
Oh, naawa pa si ate, oh.
So ang ulam ang isang order ay nasa 70 or 60 pesos per order.
Dinamihan pa. Ako, ano ba naman yan?
So paano ka makakabili ng halagang 5 piso or 6 pesos na ulam?
Kawawa naman mga Pilipino, pinahirapan lalo ng NEDA, oh.
Kaya pwede siguro humingi ka na lang ng sauce, huwag ka nang bumili.
Kunti lang tayong kanin, te.
Ayan, at isang kanin. Kaya ganun mga idol. Ayan, medyo dinamihan pa nga pagbigay sa atin nung pakbet.
Ayan.
Rinig ko na yan ah.
Ganun pala to. O, ayan mga idol, oh, 21 pesos, oh.
Dahil sobrang pakiusap natin at talagang pinagbibigyan naman tayo, kaya lang syempre hindi po pwedeng araw-araw mo gawin ito sa mga ganito at hindi lahat ng tao pagbibigyan ng ganito ng mga tindera.
Ah, paano ba magkasya yan? 21 pesos, oh, kanin, ano lang, 1/4.
Ayan.
Tara, kain tayo.
So ayan sa mga taga-NEDA, ayan, paano nyo ba nga pala kinuwenta yung mga ganitong mga sistema sa hapagkainan ng bawat Pilipino na pagkakasyahin yung halagang 21 pesos. Ayan, kayo mga kabarangay, ano po masasabi nyo sa halagang 21 pesos?
Dalawa piso drinks to,
Talaga bang kakasya na? Per ano, bawat kain sa bawat Pilipino, bawat isa ay 21 pesos ay okay na?
Balot. Tapos si ate to. Pero pwede na.
Ano, paki-comment mga idol sa baba kung tama ba o mali at kasya ba o hindi ang 21 pesos per meals.
Ayan, shout out sa taga-NEDA, ha. O, ito kainin nyo, taga-NEDA.
Ayan.
Araw-araw, ganito, 21 pesos. Munti pakbet saka kunting kanin, o ayan. Busog na. Hindi ka mabubusog dito.
Ayan, at naawa nga si ate, binigyan pa tayo ng sabaw. Ayan mga idol. Siguro pag umorder ka ng isang kanin at konting sauce, manghingi ka na lang ng sauce, baka pwede pa. Pero kung order ka ng kanin, order ka halagang 5 pisong ulam pa lang, parang napaka-imposible na pagbibigyan ka.
Tawag natin.
Pero mabuti pa siguro umorder ka ng isang order na kanin halagang 15 pesos. So mayroon ka pang natirang 6 pesos.
Ayan, may libreng sabaw pala.
So ang gawin mo para may matira kang 6 pesos, humingi ka na lang ng sauce or sabaw, siguro makakakain ka na, kanin lang. Pero hindi po sapat yung sinabi ng NEDA na bawat Pilipino ay sold na sa 21 pesos per meal mga idol. Ayan na, parang napaka-imposible.
Sabaw na lang.
Paano naman kung gusto mo kumain ng masarap, alangan naman lagi na lang noodles, alangan naman lagi na lang kahit nga sardinas, magkano na, kulang na kulang. Siyempre kung magluluto ka naman sa bahay, sa gasol pa lang, napakamahal na. Ayan.
Ha? Ilang minuto? Ayan mga idol, oh, boss. Kulang na kulang yung pagkain natin, oh.
30 po yung kanin.
Dalawa.
Dalawang kanin sa
Simutin natin, kulang eh.
Ah, dalawang minuto po.
Sayang.
120, dalawang
Ha? Pag bitin na bitin ka, simot na simot yan.